Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sina Kyline Alcantara at Kobe Paras ay muling naging sentro ng usap-usapan sa social media matapos lumabas ang isang bagong video nila na magkasama. Ang video, na ibinahagi sa TikTok, ay nagpapakita kay Kyline na kumakanta ng kantang Dancing Queen habang sumasayaw kasama ang ilang tao. Sa video, makikita rin si Kobe na sumasayaw sa likod ni Kyline. Sa isang punto, humarap si Kyline kay Kobe at itinuro ang kanyang dibdib, na nagbigay ng kilig sa mga netizens na nakakita ng video.
That's my girl! That's my girl! Dancing queen, feel the beat of the devil. That's my girl! You can dance, you can dance, having the time of your life. Ooh.
Ang caption ng video ay hindi nagbigay ng detalye tungkol sa lokasyon ng event, ngunit tila ito ay isang pribadong pagtitipon at maaaring ito rin ang parehong event kung saan nakuhanan ng video si Kyline na nakaupo sa kandungan ni Kobe. Ang nasabing video na iyon ay mabilis ding nag-viral at nagdulot ng iba't ibang reaksyon mula sa netizens. Hinggil naman sa naunang video kung saan nakaupo si Kyline sa kandungan ni Kobe, sinabi na ng aktres na wala siyang kailangang ipaliwanag sa publiko.